Shout out mga kadiskarte. Ayan, biyahe po kami. Ito si Buddy Gold ang driver namin. Shout out, Buddy. <laughs> Ito si Alon. Ito naman ako.
Basag yung uso.
Basag ang uso. Ayan, Hino po yung dala namin. Hino 700. 16 speed. Ayan, papakitaan tayo ni Buddy paano mangamyo ng Hino. Hindi pa rin ako nakaano ng ganito eh, Hino. Ay, nakatesting lang ako, ano, drive test lang. Ayan oh. Yun. Pinitik sa low. Segunda.
Hindi, tercera lo.
Ah, tersera low.
Tapos kwarta.
Kwarta.
Yan, tabang na yan, nakakinta na yan.
Ayun, pitik. Ayun.
Tabang na siya.
Ano na yon?
Ah, parang ano to ya?
Quinta high.
Kintahay na.
Yan. Meron yata shooting, oh.
Quinta lo.
Oo.
Nakakinta lo siya. Mamaya mag-high tayo.
Yun.
May shooting, pre, may shooting.
Saan?
Ayan yung ano, nakalo pala.
Nakalo, quinta lo.
Hello.
Quinta low. Ayan, balik sa
Oh.
Sabihin niya, kuya, parang ano yan, parang
Neutral yan.
yun, loli.
Nakalo.
luway-luway pala yan.
Ah.
Ayan, nakalo yung ano, ayun, ayun, yung range.
Ayan.
Dito yung splitter sa kabila.
Splitter sa kabila.
Nakalo lahat yan. Tapos sisimulan mo sa
Tercera, pwede yung depende sa ano.
kaya ng tersera, no?
Naka-tercera lo.
Tersera low.
Depende sa'yo.
Oo, depende. Kung pakiramdam mo naman na ano eh.
Kaya. Kaya ng makina naman.
Oo, kagaya nito, pantay naman tayo dito eh. Oh. Ayun.
Gamit na gamit yan pag may mga ahon.
Oo, yun. Segunda, no? Segunda low.
So, pag ganito pantay naman, okay lang.
Oo. Ayun.
Kaya naman.
Nakatesting ako niyan, ano eh, yung ano ba to? Yung sa Masagana Gas, nag ano kami, drive test. Hindi ko na yung splitter. Inubos ko na lang. Empty naman eh. Bullet. Ayun, nakapasa naman sa drive. Kain muna kami dito. Tanghalian. Ayan. Nagpakain si Buddy, Golde. Shout out. Ito po yung dala namin. Hino. Tsaka hingi po kami sabaw. Shout out mga kadiskarte.
Okay. Ayan na. Kalahating kanin lang sa akin. Ay, meron pa akong baon eh. So, dito na ako. Shout out. Ayan. Pakain si Buddy. Thank you, Buddy. Yan po. Nakakain na kami. Biyahe na uli. Shout out. Ayan po. Biyahe na uli kami. Yun. Tapos naman ang halian. Banat na uli.
Saan ba yung Laraya? Banda yan?
Malalaman natin yan.
Dalawang Lara. Yung isa Panapaan. Ang isa Lungo sa Bote Road naman.
Ah, dyan lang, sa unahan, ng pagbaba mo ng, ano, ng <clears throat> pagbaba mo ng tulay.
Yan, ano yan? Kwarta na yan. Ano na yan?
Naka 6 talo siya pero naka high range yung ngayon mag-split tayo para naka-high siya.
Oh, nakain na pala yun. Oo.
Naka-kintalo, kintal, ano tayo, 6 talo ah.
Oo. Oo. Yung nakalow yun doon sa gilid.
Ngayon, i-high ko na siya.
Dito, sige.
Oo, para ano, yan, naka-high na.
Ayun, pinitik na.
Naka, yan yung pinaka, ano yan.
Pero hindi pa naka-engage yun kasi hindi mo pa kinlatch eh, no?
Di ba? Oh, ngayon, pag nag-clutch ka, yun yung pinaka niya. Oh. Ayan, 6 to high.
6 tayo na. Ayun pala. Ayun, konting mga tip.
Tapos, di 7 ta, 7 talo.
Oh.
7 talo naman. Gaganyan na lang.
7 talo.
Ayan, i-open ko lang yan. Oh.
Oh.
Sa mga 7 talo.
Sabay apak sa clutch.
Oh. Yan, 7 talo.
Ayun, 7 low.
7 talo. Ah, pag naka-high na, ano na siya, buwelo, pwede mong i-on ulit.
Nakabuelo na. Ayun.
Para, high na.
Iyahay yung dito sa gilid.
Oo, i-clutch naman.
Tapos clutch ulit. Yun, engage na.
Clutch ang pinaka-una.
Oo.
Okay na.
Ayun pala. Ayun. Dagdag kaalaman para sa pag nakadrive tayo ng ganito. Hino 700, buddy, no?
Ah, 16 speed yan.
16 speed kasi apat-apat yan eh.
Papasin ka na naman ng mga ano yan.
Ayan.
Meron na nakaharap.
Oh, hindi talaga nawawala yung mga basher. Ayan po yung ano niya. <laughs> Di ba? Kasama sa buhay yung mga basher eh. Ayun, tapos
Sama sa ano yan eh.
sa buhay.
Sa view.
<laughs> Kasama.
Sama sa view. Sama sa kikitain mo yan, pre.
<laughs> Tama yun. Ayun, sabay pitik ng loli doon sa range. Ayan. Ayan, medyo mahaba traffic kaya mag-maxi muna para hindi mangalay sa kakapreno. Ayun, shout out. Yun.
Tercera low. Ayun lang, oh, simple-simple. Shout out mga kadiskarte. Ingat tayo sa ating mga biyahe.
Mo kay
Dito na po kami, Cavitex.
Hindi, mabait naman yun.
ano, eh, minsan ni kuhanin ko.
May merong isip bata lang siya na parang yapos ng yapos. <laughs>
Ah, Alberto.
Bye-bye natin ang Cavitex.
Kaya pala labas, boy. Lagi, mukha ko na lagi kino-content mo eh.
Siyempre, sikat ka sa FB.
Tayo-tayo sa'yo. Dumami yung followers na eh. Nakakilala ko yung Mercurio, binalag nito eh.
<laughs>
Ay, Mercurio! Tayo na, dyan ka sa... Sikat ka na!
Nag-Cavitex na po kami kasi para makaiwas sa traffic sa may Bacoor. Dito tayo sa mabilis. Diyan ako nag-training dyan ng trailer.
Yan.
No, dyan sa may Island Cove. 7 years na rin nakakapag ano. Lakas pala tong Hino, no?
Tapos na.
No?
Oh.
Walang kabakla-bakla sa truck na to. Alam mo, original Japan?
Pero ano to, nakalock to sa 80.
80, oh.
Sakay.
Ano.
Yung 5.4 dyan hindi eh.
Yung ano, kagaya yung dala namin sa Yamamura, ano? Ano rin, ano ba to? Hanggang 80 lang. Kahit anong piga mo, wala na, hanggang 80 lang. Pero sa Kemoil kami, oh. Sky's the limit. Malakas din yung Howo.
Ay, malakas.
40 KL, wala, kayang-kaya lang.
Si ano kaya, si Kuya Angeles, okay ba? Okay rin ba kasama?
Ayos yun. Ayos kasama yun.
Parang nakakailang din na yun sa Zambales, parang straight na rin, eh, no?
Minsan sa itsura lang, pero
Mga makikita mo sa itsura na kala mo.
sabi nga, don't judge the book by its cover. <clears throat> Minsan mukhang nalamukot lang, pero
Baka i-vlog mo naman yun, usapan na yun.
<laughs> shout, naka-live ka, boy. <laughs> Hindi ako nagla-live. Ayun, no? Hindi pala tuloy yung project ng San Miguel na ano, Pasig Expressway.
Tama, wala na.
Cancel. Wala nang ganyan na lang, oh. Ayun ang speed, oh. 80 lang. Kasi ano pala yan, nasa batas pala yan.
Ah.
Na yung mga truck hanggang ano lang, hanggang 80 lang talaga.
Oo.
Tapos pag for hire, obligado pala yan na may speed limiter. Hindi lang na i-implement ng LTO. Pero kung for hire ka, tapos halimbawa na hinanapan ka ng speed limiter, wala.
Ah.
Ang laki ng ano, ang laki ng penalty. Hindi lang na-i-implement ng LTO. Kasi nalaman ko yun nung ano, yung inano kami ng Isuzu, yung seminar, yung sa San Miguel Yamamura kami.
Oo.
Kaya pala obligado na ano, may speed limiter. Kabaan ng Cavite. So, may ano na rin pala dun, oh. May tambak na, no? Sa susunod, mawala na ng dagat, no? Ayun dyan, no? Tinan mo yan, no? Tinan mo, tambak na. Sa Cavite City rin, may tambak na rin.
Puro kalupaan. Puro kalupaan na, no?
Tapos yung sa Manila, tambak na rin. Papangapangabot na yan. Magkakaroon nga ng ano, di ba?
Buo na mundo.
Hindi, <laughs> yung tulay sa ano. Hindi, yung mga bundok, papatag na yan kasi tinambak na sa ano eh.
Yung patagan.
Sa dagat eh.
Dagat yung bundok, no?
<laughs> Nalipat na.
Balang araw mas mataas na yung tubig kaysa bundok.
Oo, yun. Kasi pag ganyan, wala na mapupuntahan eh.
Yeah, ano pala yung ano mo ya? Yung sinasabi mo sa akin na, ano, sangkalan natin yun.
Ha?
Para maging pera na.
Exit Bacoor.
Ah.
Oh, di ba? Saglit lang.
Ito, may sasakyan to. Kunin natin ito sa Benguet.
Benguet. Abra. Norte yun, di ba?
Lakas talaga yung puta. Wala man naka...
Yun, oh.
Yan, yan, yan. Petron dyan yan. Eh, Lara.
Lara Lungos.
Ha?
Lungos.
Oh, yun palang.
Okay, Lara yan. Yan, yan, Petron.
Potero.
Diyan lang pala.
Lara pala yan.
Go. Tet, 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 tet. Wala kaming ganon, toy. <laughs> Suicide niya, sino?
Nakaraan din yung mga bata sabi sa akin. Eh, pala si Senyas nila.
Oh, yun yun. <laughs>
Si bata to, si bata to eh.
Bacoor.
Yung ano, yung merong ano, pes.
Dito na po kami, Bacoor, Talaba.
Ayan. First drop.
Ako na rin sabi, di ba? Na hindi na pantay pag ano.
<laughs> Iyon.
Sayang din eh.
Ito po kami. Yeah.
Pwede lang lunukin yan. Ibugan mo na lang pag nandun ka sa malayo.
Sinasabi mo.
Sabi yan sa Pinas. Nakakapunta na ng Europe.
<laughs>
Shoutout na lang tayo kay ano, mga diskarte.
Shout out.
Nilak mo yung ano? Lagay ng hose?
Ikaw ulit naglagay ng hose eh.
Sa likod.
Oh, mga diskarte.
Na po kami sa first drop. Proceed to the next drop.
Pagod na pagod po si Benedict, pare Benedict.
Shout out.
Sabi yung pagod yan.
Ewan ko, hindi ko na matandaan eh.
Ilan ba yung nabawas natin yan? Tatlo, no?
Tatlo.
Oo.
Apat, lima, anim, pito. Apat na butas dito.
Apat.
Dalawa doon sa Lara.
Dalawa na lang.
Isa lang. Quatro lang. Tingnan mo yung Lara dyan.
Tignan mo.
Ano Lara? Di ba, Pel? Wala dito yung Lara dito eh. Lara, parang 4KN lang, turbo diesel.
Turbo diesel.
Anong number yon?
Ha?
Number 8 yun.
Anong number yon? 8.
Turbo diesel. Dulo yan, dulo.
Ayan na po. Second drop.
Ang pangalan niya?
Yan! Shout out!
Fortress. Ano ito, Fortress, no?
Let's go.
Isa dyan yung
Shout out, buddy! <laughs> Shout out!
Yun na. Tapos na ang aming biyahe. Nakatapos na kami.
Nakatoga na ako.
Ayun na. <laughs> Delivery success. Delivery complete. Uwi na po kami. Balik na kami sa terminal.
Oh, mga kadiskarte.
Yun po mga kadiskarte.
Aarte ba ako? Didiskarte.
Aarte o didiskarte? Siyempre, didiskarte. Yan.
Palagi bang
Shout out. Thank you for watching mga kadiskarte. Ingat po tayo sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking.